Nakipagkamustahan sa mga residente ng Barangay Basil Tublay, Benguet ang Raffy Tulfo in Action Center Northern Luzon na pinangungunahan ni George Mendoza Punasen sa kanilang pagbisita sa barangay noong Sabado, March fifteen. Dito, pinag-usapan hindi lamang ang mga hinaing ng mga senior citizens kundi pati na rin ang kanilang mga pangangailangan. Matapos ang talakayan, personal na inabot ni George ang mga tulong sa mga senior citizens. Bukod pa rito, nagtungo rin ang grupo ni George sa Lower at Upper Tabaan Sur sa Tuba, Benguet. Bitbit nila ang ilang tulong para rin sa mga senior citizens. Nakipagkamustahan din siya sa kung ano ang kalagayan ng mga ito. Paraan niya raw ito para malaman ang mga personal na hamon na kanilang kinaharap at mga serbisyo ang kanilang maaaring maibigay. Bilang parte naman ng kanilang mandatong ikutin ang probinsya ng Benguet para makapaghatid ng serbisyo. Dumalo rin ang grupo sa kauna-unahang Barangay Assembly ng Barangay Ansagan sa bayan ng Tuba. Dito nalaman din ang mga hinaing at kalagayan ng mga residente. Bilang parte ng kanilang pagdalo, naghatid rin si George ng kanyang mensahe. Hindi rin pinalampas ng grupo na makadalo sa pagdiriwang ng Mankayan sa Benguet ng kanilang ika-isang daan at labing dalawang founding anniversary noong ika-labing tatlo ng Marso. Dito, nakilahok sila sa parada kasama ang mga kawani ng L G U at nakihalubilo sa mga residente. Randy Guzman, R N G News.